Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan nga, hindi napigilan ni Alyssa Valdez kahit nasa ibang bansa siya ay talagang nag-post siya na proud ate siya kay Angel Canino at Jia Morado. Alam naman natin na bronze ang Alas Pilipinas sa kakatapos lang na AVC Cup. Kaya nanalo din si Jia Morado bilang best setter at si Angel Canino bilang best opposite spiker. Kaya kahit binabash itong si Alyssa, hindi niya talaga mapigilan na magiging proud sa dalawa kasi parang iniidolo din siya ni Angel Canino at yun na nga, napasaya niya si Angel Canino kasi nakasubaybay din si Alyssa ng laro ng Alas Pilipinas kahit nasa ibang bansa siya. So abangan na lang natin ang pagbabalik ng Team Creamline. At alam ko may celebration sila sa pagkapanalo ni Jia Morado. Kaya abang-abang yan ang kanilang mga bonding sa Pilipinas. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayong magpaka-stress.